Hello guys, good afternoon. Welcome to my vlog. So kain po tayo guys ng ating lunch. Late lunch na po yan. So kaganapan yan kahapon. Umalis kasi ako kahapon guys kasi may transaction nga ako. At nag-usap naman kami ng asawa ko na aalis ako ng hapon pero nauna pa rin siyang umalis guys. Sabi ko aalis ako dahil may gagawin ako, may transaction ako. At nilock niya na pala yung tindahan, wala nang tao. Dito din sa ano, nahuli ako kasi nag-ayos pa ako tapos sinarado ko na din. And then, ang una ko nga pinuntahan at around 3 PM, nagpunta ako sa bangko kasi nag-update ako ng ATM ko. I-update lang natin kahit walang laman, di ba? Baka just in case na mayroon tayong pera, pwede na, ready na talaga. At after that, nagpunta naman ako sa M. Lhuillier kasi yung aking customer nagpadala na ng bayad sa kanyang order and then ipipick up ko kasi ipapadala ko din sa supplier. Ayan. Maraming salamat ma'am sa inyong dalawa sa aking love-love na customer. And then, late nga na ako ng breakfast, so wala pa akong lunch at around yata mga 4 mahigit. Pero kumakain-kain na ako <laughs> guys ng ano, turon. Pero hindi pa rin ako satisfied, nagutom pa rin ako kasi wala nga akong lunch. Kaya mga around 4 yata mahigit yun. Ayan, umakyat ako doon sa Arts Cafe. Ayan, nakapag-vlog na din ako before sa bagong fine dining na restaurant. At doon nga ako nagbalak na kumain din. So, ayun na naman, ayaw ko mag-snacks, gusto kong kumain kaya na-order ko yung mixed seafoods. Since lover ako ng mixed seafoods, hindi rin naman palagi ako kumakain <laughs> kasi bawal, di ba? Sa high blood, pero hindi po ako high blood. Nag-iiwas lang talaga ako. Isang cup na rice and then tubig lang. Hindi na ako nag-soft drinks kasi nga naglilimit na talaga ako sa aking sarili kasi nga, di ba, 40 hours na tayo, kailangan maingat sa kinakain. Ganun naman din ngayon eh. So, minsan may time talaga din na, naku, hindi mo mapipigilan. At least may time din na kaya mo magpigil. So, ayun, marami nga yung order na mixed seafoods, malaking bandihado guys. Hindi ko talaga maubos. Siga ang ako mata paglantaw, huy, kada hamok ba ini? So, 3 or 4 pala ang pwedeng kumain yan. Sabi ko, paano ko ba ito ubusin? Sabi naman ng crew is, ma'am, pwede naman yan ipabalot. So, okay, sige. So, yun lang yung in-order ko guys. At ang shake. Kasi nga ayoko mag soft drink. So, nag-shake ako. And then, ay, syempre, free wifi. Kaya, ayan, nakapag-upload agad tayo. And then, after that, umalis na rin ako. Hindi na ako nagtagal after kong kumain. Naglakad-lakad ako simula dyan sa may Security Bank, papuntang doon sa San Nicolas College. Doon ako sumakay ng tricycle papunta ng Lovell Salon kasi kukunin ko yung aking shades na naiwan nung nakaraang linggo pa. So, Baka makalimutan ko maanon, kaya pinuntahan ko nung hapon na yun. At pagkatapos guys, nagpunta na ako sa aking kumare kasi nagpapaturo ako sa online. Magaling kasi siya eh. At nag-usap-usap din kami. Nagpaturo ako ng ano bang kakalikutin kapag mag-online ka, o, di ba? Para less ano na effort, ayan. And then ayun, after that, hindi na rin ako nagtagal, mga 30 minutes pinakamatagal ko. Nag-walk na ako papauwi ng bahay. Madilim na, mga alas 6 na mahigit guys. At ando na nga yung anak ko. Inano ko na kain kami. Sabi niya ayaw niya daw ng seafood. Yung aking youngest naman, umalis na nag-training. Yung asawa ko naman, nako, kasi nga 'di ba malapit ng fiesta dito sa amin. Napaka-busy niya guys. Kaya hindi na rin ako nagtataka. So ayan, ninanamnam ko yung kinakain ko. Busog na busog ako guys. Ang sarap ng pagkain nila. Kahit tatlong klase lang ng seafoods, wag magalit. O, feel na feel ko yung lasa niya kasi spicy. At yun, bitin ako ng sabaw niya guys. O dapat maraming sabaw. Ano, pwedeng isahog sa pagkain. O, di ba? So, perfect. Ayan, dagdagan lang ng mga seafoods kasi mixed seafoods naman talaga eh. And then, thank you so much at nabusog ako ng Arts Cafe. Bye-bye everyone!